Good morning guys. Part two ng ating service dito sa ano, Isuzu. Ayan si parang Kim. Ito yung panghuling ginawa niya kagabi na nabitin sa oras, kaya ngayon to be continued. Ayan na.
Ito, wala nang biyahe.
<laughs> Buti na lang walang biyahe ang Isuzu. Parang nataon eh. Itong aircon compressor na lang ano ang naging problema. Ito yung nag-iingay. Nagawa na yung kanyang ano, yung pump, steering pump, tapos nalinisan na rin. Ito naman ang naging problema ngayon. Tayo pahirapan eh sa mga clip na ganyan. <laughs> Pabukayan eh par. Uh, yeah. Siguro bearing yan eh par. Ito niya ba?
Ako tayo dyan sira laka, sira ini kaya buong
Ah, yan pala.
Bendix mo, mga spak mo.
Yan.
Mga spak mo.
Hmm, kaya pala magkangi yan eh. Hmm.
Talaga lang ya, pinenyo ko. Bubuyoy mo. Bubuyoy. Itang puller sa mo.
Pula na. Basag na nga pala to. Oh. <clears throat> Kaya siguro ito yung ano, kaya siguro ito yung parang naririnig namin na ano, bakal na nagkikiskisan. O, ito na yun. Oh. Kasi ang akala namin guys, dito lang siya sa dito sa may ano na to, pulley ba to? Tawag dito sa may ano niya, ah, uh, steering pump. <clears throat> Hinirepair na lahat to ni parang Kim, bago na lahat yung hose. Hinugasan na yung baso, nilinis na lahat, lahat. Tapos biglang nag-ingay. Akala namin dito yung ingay. So kinalas ni parang Kim, pinalitan na rin yung bearing, bago na yung bearing nito.
Yun pala, dito. Pero dito namin naririnig yung ingay. Ito pala yun, oh. Pero tinanggal ni parang Kim dito. Ito yun. Tinanggal niya to, walang ingay. Kahit naka-aircon. Yung hulog. Walang ingay. So, pala. Ganun pala yun. Loob yan. Yan. Ano? Kalain mo yun. Ito, diskarte ni parang Kim, gagamitan na ng ano yun, cooler. Ganun lang pala kasimple yun. Oh. <laughs> Papakahirap ka pa magpukpok. Pwede mo naman palang <laughs> Pwede mo naman palang gawin sa cooler. Rotec. Alarga na naman kami guys. Hahanap na naman kami ng pyesa. Ay. Oh. Haba oh. <laughs>
Tayo, di kayo.
Haba eh. Abutin ka ng ano dun eh. Siyam-siyam. <laughs> Ah, dito tayo kay J K Mars. J K Mars. Titingin guys. Hmm. Nabigo tayo guys, nabigo. Nabigo tayo. Wala kay J K Mars. Parang jet na yung mga ano dito ah, tricycle. <laughs> Bilis. Balik tayo guys dito kay J K Mars.
Kaya nga.
Bearing na ako parang. So yun guys, beberingin na lang daw ni paring Kim ano. Dito tayo ngayon kay J K Mars. Dito sa may ano, sa may Barangay Quebiawan, along the highway lang yan. Ito kasi yung mga medyo kumpleto, yung mga medyo kumpletong pyesa na pinagbibilhan. Salap yung bearing nga na par.
Hmm.
Guys, tatanggalin ni paring Kim yung bearing. Sana bearing na lang. Ganito lang na bearing guys oh. Pero may presyo. <laughs>
Yan lang sabi niya ako ah.
Ayan oh. <clears throat> Ano to guys? five hundred megit. Kulang kulang six hundred. Itong bearing. Tatak niya ay Nachi bearing. Anong brand to? Japan ba to? Japan? Made in Japan? Ay, napipeke na rin ngayon yung Japan eh, di ba? Kaya nagreklamo yung mga ibang brand ng Japan eh, napipeke ng China. So guys, ano, expected na natin pagka bumili ka ng second hand na sasakyan, ganito talaga mangyayari. Huwag ka lang umasa dun sa binili mo siya dahil nakamura ka or sapat yung budget mo. Binili mo siya guys, paghandaan mo rin yung kanyang magiging posibleng sira. No? Kasi posible na uh, sa katagalan or habang ginagamit mo siya, lilitaw talaga yung sira ng mga second hand na sasakyan. So expected mo na yan. Kaya pag-ipunan mo na rin, siyempre, para at least magkaroon man ng problema yung sasakyan mo, eh meron ka ng uh, naka-ready or meron ka ng budget para doon. Diba? Kasi napakahirap, lalo na sa amin guys. Ito, for example na lang sa amin. Ginagamit ko pang hanap buhay. So, <clears throat> binili namin siya noong September twelve, two thousand three. So, mag-iisang taon na ngayon. Pero wala itong pahinga. Dire-diretso to guys. Dire-diretso yung gamit niya. Kasi talagang long distance yung mga tinatakbo nito. Metro Manila, Baguio, La Union, Bataan. Ayan. Yung mga tinatakbo niyan. So, hindi tayo, ah, kumbaga hindi tayo kampante doon sa binili natin siya ng hindi siya magkakasira. So yun, expected mo na yan pagka second hand. Talaga lilitaw at lilitaw ang mga sira niyan. Di ba parang Kim?
Yeah.
Yeah boy. Kaya wag sasakit ang ulo nyo, wag din sasakit ang loob nyo, at wag <laughs> sasakit ang bulsa nyo. <laughs> Expected na natin yung mga ganun.
Kung bibili kayo ng second hand na sasakyan,
Asahan mo na na talagang gagastos ka na parang Kim.
hindi pwede hindi ka gagastos.
Mm. Ayun oh. Labas ang bearing. Ito na lang sana yung sira niya guys. Ito nito. three R S five, ano to? five nine two. Ano ba ito yung code niya? Alright. Sana guys, ito na lang nga ang naging problema. Bearing. Ito na isalpak na ni paring Kim yung compressor. Meow! <laughs> Puzzle na to guys ha, puzzle. <laughs>
Dahil di nagsasalita yung sasakyan guys.
Ba't di mo kasi sabihin kung ano yung sira mo?
Lalong nahihirapan.
Gagala namin lahat ng ano guys, so pinalitan na lahat ng bearing, yun na lang sa may pump. Tapos dun sa ano. Sa sige. Ilaban na yan.
Napapakanta na guys si paring Kim oh. <laughs>
Napun, kanya yung tunog na. Ngayon eh, kanya lalam. Kaya par, start na.
Ano ba talaga? Pag hindi pa ito naging guys, babasbasan na namin to ng ano, dahon ng mangga. Ayan. <laughs> Okay, subok. Pandarin muna ng walang pan. Aircon. Manibela. Lalam niya talaga par.
Yeah, patay. Kaliwa yung kay.
Alwa yung pan na.
Kaliwa.
Alwa. Alright.
Please, balo tayo.
At, hmm. So, hindi yung...
Patay mo ha. May isan mo kami.
Hmm. Puli, puli. Ay. Grabe guys, pareho masama ang pakiramdam namin ni parang Kim, pero tuloy pa rin. <laughs> Kailangan.
Kailangan kumayod guys.
Ito na, ito na. Pagka wala pa talaga, wala na. Hindi, pero sa tingin ko naman yun na talaga yun. Yun na yung maingay. Ganun pala yun ano. Halos dito sa tatlo, dinig mo lahat ng ingay. Pero yun pala ang pinanggagalingan sa baba. Pero buti na lang lahat ng mga inayos ni paring Kim ay talagang aayusin na.
Ayos na.
<laughs> Ayos na, nabago na lahat oh. Uy, bago. Nalinis na rin yung kanyang ano, cup. Ano pa? Testing na lang, testing na lang ang kulang. Ito na, ito na. Magkakaalaman na. <laughs> Magkakaalaman na, guys. Okay. Woo. Up, patay mo na yung aircon. One, two, three. Bukas aircon.
Aircon.
Yun. Ikot manibela. Uy, wala na. Yun na talaga. Oh. Wala na. Hmm, nadali. Ayos na guys, nadali na.
Wala na.
Ayos na. Nadali na, nadali. Wala na yung ingay. Yun lang pala. <clears throat> Pero guys, dinig yan hanggang dyan, oh. Dito, dito. Dinig yung ingay niya. Yun pala yung problema, yung sa ano.
Ang kunin mo ito.
<clears throat> Natin, check natin yung aircon sa likod kasi
Wow, gumagana, gumagana.
yun oh. Mm.
Alright.
Ayos. Ayos. Tumba ang mga gamit. Meron lang na par. Oh. Lamig oh.
Hmm.
Yeah. Pang number one niya pa yata. Number one. Two. Hmm.
Kanya yung matanda ko to, may matanda ko ay.
Yeah. Lumamig pa yung aircon, no? Palitan yung ano yan, eh, bearing. Bago lahat ng bearing yan guys. Aircon. Tapos eh, winelding ni parang yung spot pala.
Ano, ganda no?
Yeah. Oh, lamig. <laughs> Yan may kasakit eh na. Huli pa lang ang problema guys. Ano? Dati pag ginalaw-galaw mo yung gulong niyan, ang lakas ng ano, langit-ngit. <clears throat> Kaya kung pakikinggan mo siya guys, una, dito mo maririnig. So inayos na parang Kim yan, pinalitan ng bearing, saka nilinis na. Ah, doon pa rin. So lipat siya dito. Ganun pa rin. So wala na talaga. Yun na yun. So sa ibaba, huli.
<laughs> Yan guys, kailangan talaga hanapin yung problema, no? Hindi talaga pwedeng hayaan na lang o sumuko basta-basta. Basta, kasi pagka dinala to guys doon sa mga mechanic, sa ibang mekaniko o sa ibang shop, talagang
Ene magoto, ene maglak na eh.
ayun na. Pag dinala to guys doon sa ibang shop, siguradong mapapagastos na naman si boss. So yan, shoutout kay paring Kim, buti na lang. Matyaga tong ano to. Ma matyaga tong kumpare ko na to guys, matyaga. <laughs>
Hindi ko titigilan yan.
Kahit tinabot na kami ng gabi kagabi. Yan, ito yung ano, part two. Buti ngayon guys, naayos na yan. Ayos na. Back to normal na naman. Pero kasi magbiyahe, lalo na pag long distance, walang aircon, baka mamaya hindi naman natin nasahan, biglang umulan or bigla tayong binato sa daan. <laughs> Wala tayong pansangga sa ano. Wala tayong protection. <clears throat> Alright. So yun guys, agad dito na lang yung vlog natin. Shoutout kay parang Kim. Bye bye.